Saglit lang po!
Nakamamangha po ang salita ng Diyos sa ika-29 na linggo ng karaniwang panahon. Sa unang pagbasa, nakatutuwa yung ginagawa ng Diyos. Gamitin pa man din niya ang isang emperador, isang Persian king, pero yun ang ginamit ng Diyos para mapawala ang pagkabihag ng kanyang bayan sa Babylon. Pero sa Ebanghelyo, nakapagtataka naman. Totoo yun? Ginagamit din ng Diyos itong mga Romanong ito na nagsusupil sa kanyang bayan sa Jerusalem at pinapayagan niya magbayad ng buwis sa kanila. E ba, namamangha lang ba tayo pag pabor sa atin ang gawa ng Diyos? O naniniwala tayo na kahit hindi naman pabor sa atin, baka talaga ganito namamayani ang Diyos eh. Bakit? Sa kahuli-hulihan po, yung pagbubuwis sa Romano, si Jesus nagbuwis ng kanyang buhay. Ay, ano nangyari? Kaligtasan para sa ating lahat. Ang Diyos ang namamayani. Kamangha-mangha, di ba?